Ang durian ay isang tropical na prutas na kilala sa kanyang malakas na amoy at matinik na hitsura. Ito rin ay kilala bilang hari ng mga prutas sa Timog Silangang Asya, kung saan ito ay malawak na itinatanim at kinakain. Ang durian ay may malambot, custard-like na laman na maaaring dilaw, puti, pula, o berde, depende sa uri. Hindi lang masarap kundi masustansya din ang durian. Ito ay mayaman sa bitamina, mineral, antioxidants, at iba pang phytochemicals na nakakatulong sa kalusugan. Narito ang 10 benepisyo sa kalusugan ng durian na hindi mo pa alam. Maikling paalala lamang na ang video na ito ay para lamang sa layuning pang-edukasyon, kaya't makipag-usap sa iyong doktor kung mayroon kang alinmang mga medical na alalahanin. Una, nagpapalakas ng immune system. Ang durian ay magandang mapagkukunan ng bitamina C na kailangan ng iyong immune system. Ang bitamina C ay tumutulong sa iyong katawan na labanan ang mga impeksyon at sakit sa pamamagitan ng pagpapabilis ng produksyon at pagpapagana ng mga white blood cell. Naglalaman rin ang durian ng mga antioxidants na nakakatulong na protektahan ang iyong mga selula laban sa oxidative stress at pamamaga na sanhi ng free radicals. Pangalawa, nagpapabuti ng iyong digestive system. Ang durian ay mataas sa dietary fiber, na nakakatulong mapabuti ang iyong digestive system at maiwasan ang constipation. Ang fiber ay nagdaragdag ng laman sa iyong dumi at nagpapadali sa paglalabas nito sa iyong bituka. Ang fiber ay nagpapakain din sa mga kapaki-pakinabang na bakterya sa iyong bituka, na maaaring mapabuti ang kalusugan ng iyong digestive system at immune system. Mayroon ding thiamine ang durian, na maaaring mapabuti ang iyong gana sa pagkain at kabuuang kalagayan. Pangatlo, nagpapalakas ng mga buto. Ang durian ay isang magandang mapagkukunan ng calcium, magnesium, phosphorus, at potassium, na lahat ay mahalagang mineral para sa kalusugan ng iyong mga buto. Ang calcium ay pangunahing sangkap ng iyong buto at ngipin, habang ang magnesium ay tumutulong mag-regulate ng calcium sa iyong katawan. Ang phosphorus ay nakakatulong sa pagbuo ng mga tisyo ng mga buto kasama ng calcium, samantalang ang potassium ay nagtataguyod ng kalusugan ng mga buto sa pamamagitan ng pagbabawas ng urinary calcium excretion. Pang-apat, pumipigil sa anemia. Ang durian ay mayaman sa iron, folate, at copper, na lahat ay mahalaga para sa produksyon ng red blood cells. Ang red blood cells ay nagdadala ng oxygen sa buong katawan at pumipigil sa anemia, isang kondisyon na nangangailangan ng mataas na antas ng hemoglobin at nagdudulot ng pagkapagod. Ang folate ay lalo na mahalaga sa mga buntis dahil ito ay tumutulong na maiwasan ang mga birth defect sa utak at spine ng sanggol. Panglima, nakakapagpababa ng presyon ng dugo. Ang durian ay may mataas na potassium content na nakakatulong magpababa ng presyon ng dugo at bawasan ang panganib ng sakit sa puso at stroke.
Ang potassium ay isang electrolyte na nakakatulong sa pagbabalanse ng level ng fluid at sodium sa iyong katawan. Ito rin at nagpaparelax sa blood vessels at nagpapabuti ng daloy ng dugo sa mga organ. Pang-anim, nagre-regulate ng antas ng asukal sa dugo. Ang durian ay may mababang glycemic index, na nangangahulugan na hindi ito nagiging sanhi ng mabilis na pagtaas ng iyong antas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain. Ito ay nakakatulong magpababa ng panganib ng diabetes at insulin resistance, na nauugnay sa mataas na antas ng asukal sa dugo at inflammation. Mayroon din itong manganese na nakakatulong mag-regulate ng glucose metabolism at insulin secretion sa iyong katawan. Pang-pito, binabawasan ang pamamaga at sakit. Ang durian ay may anti-inflammatory at analgesic na katangian na nakakatulong magbawas ng pamamaga at sakit sa iyong katawan. Naglalaman ang durian ng iba't ibang phytochemicals na maaaring pigilan ang aktibidad ng mga enzyme at cytokines na nagiging sanhi ng inflammation at pain, tulad ng COX-2 at TNF-alpha. Naglalaman din ito ng tryptophan, isang amino acid na nakakatulong magpataas ng serotonin level sa iyong utak at nagpapabuti ng iyong mood at kalidad ng tulog. Pangwalo, nagpapabagal ng proseso ng pagtanda. Ang durian ay may mga anti-aging effects na maaaring makatulong na bagalan ang proseso ng pagtanda at maiwasan ang mga sakit na nauugnay sa pagtanda. Ang durian ay naglalaman ng mga antioxidants na maaaring protektahan ang iyong balat mula sa UV damage, wrinkles, sagging, at pigmentation sa pamamagitan ng pag-neutralize ng free radicals at pagpapataas ng produksyon ng collagen. Naglalaman din ito ng mga phytoestrogens na maaaring ibalanse ang iyong hormones at maiwasan ay ng mga sintomas ng menopause tulad ng hot flashes at mood swings. Pangsyam, nagpoprotekta laban sa mga sakit sa puso. Ang durian ay maaaring protektahan ang iyong puso mula sa iba't ibang mga sakit tulad ng atherosclerosis, coronary artery disease, at heart attack sa pamamagitan ng pagbaba ng cholesterol levels at pagpigil sa plaque formation sa iyong mga arteries. Ang durian ay naglalaman ng phytosterols na maaaring bawasan ang pag-absorb ng cholesterol sa iyong bituka at pagtaas ng pagpapalabas nito sa iyong dumi. Meron ding polyphenols ang durian na maaaring maiwasan ang LDL, masamang cholesterol, mula sa pag-oxidize at pagkasira ng iyong mga blood vessels. Pang-sampu, pinabubuti ang kalusugan ng utak. Ang durian ay maaaring mapabuti ang iyong mental health sa pamamagitan ng pagbawas ng mga sintomas ng depression, anxiety, at stress. Ang durian ay naglalaman ng tyrosine, isang amino acid na maaaring magpataas ng dopamine levels sa iyong utak at mapalakas ang iyong motivation, pleasure, at reward.
Ang durian ay naglalaman din ng vitamin B6, na maaaring makatulong na gumawa ng serotonin at melatonin, dalawang neurotransmitters na nagre-regulate ng iyong mood at sleep cycle. Ang durian ay isang masarap at masustansyang prutas na maraming benepisyo sa kalusugan. Gayunpaman, ito ay mayroon din kahinaan, tulad ng kanyang malakas na amoy, mataas na calorie content, at posibleng mga epekto sa mga gamot at alak. Kaya, dapat mong kainin ang durian ng katamtaman at kumonsulta sa iyong doktor bago kainin ito kung mayroon kang anumang mga kondisyon sa kalusugan o allergies. Maraming salamat sa panunood ng aking video ngayon, at gaya ng lagi, naway magkaroon kayo ng magandang kalusugan, kayamanan, at kaligayahan.